Hello mga ating! Welcome back to my mini vlog! Kararating ko lang mga ating galing ng talipapa. Bumili nga ako mga ating ng baboy para ulam namin.
So ayan mga ating, ang gagawin natin para malinis yung ating baboy, lalamasin muna natin sa asin para sure tayo na tanggal ang kung ano-ano mang nakadikit dito bago natin huhugasan. Yan, ito lang yung pinili ko, yung hindi gaanong mataba. Tapos lalagyan na natin ng tubig. Huhugasan na natin yan mga ating. Tingnan mo, mukha na siyang ano, sariwang sariwa talaga. Pero fresh naman po yung baboy na binili ko. Yan. So ayun nga mga ating, ang lulutuin ko ngayong umaga ay bisayang humba. Yan, magluluto tayo ngayon ng humba mga ating. Ngayon, inilipat ko na dito sa malaking bowl para maimarinade muna natin to bago natin lulutuin. Maglalagay lang ako dito mga ating ng katamtamang toyo. Yan, depende po yan sa inyo kung gaano karami. At depende po yan sa inyong panimpla. At maglalagay din po ako dyan ng paminta. Pinong paminta po ang inilagay ko. At maglalagay din ako ng oyster sauce. Maliit na oyster sauce lang mga ating ang nilagay ko dyan kasi meron naman na tayong nilagay na toyo. At syempre, hindi mawawala yung isang kutsarang asukal. At syempre mga ating, maglalagay ako dyan ng Maggi Magic Sarap. Disclaimer lang po, hindi ko po pinopromote ang Maggi Magic Sarap. Ito lang po palagi ang aking ginagamit pag tuwing po ako ay nagluluto ng ulam. Pero kung pwede naman Maggi Magic Sarap, charot. Syempre maglalagay tayo ng Del Monte Pineapple Juice, diba? Charon! <laughs> At ibubuhos na natin dito. Ayan. Medyo may laman-laman po ang binabad kong baboy mga ating ha. At nalagyan na nga natin yan ng pineapple juice. Siyempre, hahaluin na natin ito mga ating para mailagay na natin ito muna sa ref. Yan, bago natin lulutuin. Kasi ulam naman namin ito pananghalian, kaya ibabad muna natin siya kahit mga two to three hours. Maaga talaga akong pumunta ng talipapa mga ating para nga maibabad natin to. At ito na nga mga ating, lalagay na natin sa ref. Yan, ilalagay lang natin dito sa freezer muna para nanu-, manunuot talaga yung kanyang lasa.
Start na tayo magluto. Naglagay na ako dito ng mantika sa kawali para makapaggisa na tayo dito ng mga rikados mga ating. At isinunod ko na nga dito mga ating yung binabad natin kanina na baboy. Ayan, hinalo-halo ko nga lang yan saglit mga ating at ito na nga, kumulo na siya. Ayan, nagtubig nga po mga ating yung baboy gawa nung uh, binabad nga po natin yan kanina. Pero yung pinagbabaran hindi ko sinabay sa paggisa, ngayon ko lang ilalagay mga ating. At bukod sa pinagbabaran nga mga ating, naglagay nga rin ako ng kunting tubig para nga palambutin pa ng husto itong baboy. At nung kumulo nga mga ating, naglagay na nga rin ako dito ng suka. At syempre, para mas mabango, dahon ng laurel. At ang banana blossom po mga ating ay hinugasan ko po yan at binabad sa tubig bago ko dyan inilagay. At isinunod ko na nga dito mga ating ang black beans. Itong black beans mga ating, hinugasan ko rin yan mga ating kasi medyo maalat-alat to, diba? Hinugasan ko lang po yan mga ating para matanggal yung alat niya. At ayan nga, hinalo-halo ko nga lang yan saglit mga ating at pakukuluan pa po natin yan mga ating ng fifteen minutes. After fifteen minutes nga mga ating, ito na nga ang iniintay ko, luto na ang ating Bisayang humba. Kaya tara na, kain na tayo mga ating. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood palagi ng aking mga videos. Hanggang sa muli, bye-bye!